Ito, iyayaman din lang, napag-usapan po natin 'yan. Ano po yung pwede niyong ibigay na advice dun sa mga mga nagninegosyo na nag-uumpisa pa lang o kaya nagpaplano pa lang na pumasok sa negosyo?
Oo. Kailangan pasok papasok tayo sa negosyo na mahal mo, gusto mo.
Mhm, opo.
Hindi yun yung alam mo na hindi ko alam, pakikialaman ko yung negosyo mo, masama yun.
Opo, mhm.
'Pag anong love mo, doon gawin mo, baka pwede tayo kumita, konti-konti muna, hanggang makilala ka, oo.
Opo. Mhm. So, hindi gaya-gaya lang?
Ay naku, mahirap gaya-gaya.
Pwede ko bang gayahin po yung URATEX? URATEX din ang pangalan nung
Ah, bawal didemanda kita. <laughs>
<laughs>
Hindi pa ano, okey lang.
Opo, hindi po, um, ah, ah, yung pong mga maliliit lang ang puhunan, saan po dapat dinadala yung negosyo o hanapbuhay?
Ah, ang suggestion ko 'pag maliit, mag-buy and sell muna.
Opo. Mhm, opo.
Buy and sell. Bibili ka, bebenta mo, alam mo na yung tubo mo, 'di ba?
Mhm. Opo.
O paikot-ikot at yung kikitain mo, huwag mo naman ubusin kaagad.
Mhm. Mhm.
'Di kami ang ginagawa namin, spend namin ten to twenty percent lang, yung eighty percent kailangan itago ko.
Opo.
Mm.
Sa kuwan po yun, sa kita. Halimbawa kumita ka ng oo.
Sa kita, sa net profit na, oo.
Opo. So, bente porsyento lang ang gagastusin?
Oo, yung umpisa, oo.
Ah, sa umpisa, tapos yung otsenta?
Kailangan ipunin para sa expansion natin, para ano.
Opo. Yung kasing ibang mga kababayan natin akala yung benta yun na yung kita.
Ayun, hindi nila iniisip yung payable nila sa ano, maraming gano'n.
Uh-huh. Opo. Opo. So sa well, maganda yung nasabi niyo na yun, ah, yung buy and sell. Hindi ka pa masyadong ma malaki malaki gagastos sa tao, walang gano'n ano?
Balik mi oo, yes, oo.
Opo. Nasubukan niyo rin ho ba yun?
Dun dun kami nag-umpisa.
Oo.
Ah, si Tito Robert mo ang driver, bumili siyang van, na lumang van sa sa Clark.
Uh-huh. Mhm.
Ah, nilagyan niya ng ano, ng ano 'to sa ibabaw?
Opo.
Ah, yun nga pan-deliver niya, oo, siya nagda-drive.
Pan-deliver talaga, op mhm.
Yung pahinante nga hindi marunong mag-drive hindi marunong mag-drive, siya pa driver, eh, oo.
Opo.
Yun, pinagtiyagaan namin yun.
Kin So, napakahirap din nung nag-uumpisa kayo ano?
Totoo yun. Mahirap walang puhunan.
Gaano katagal po yung gano'ng stage na hirap na hirap kayo?
Alam mo, mabait ang Diyos sa amin.
Opo.
Al eh, few years lang talagang bigla kami umunlad.